Good morning mga idol. Magbe-breakfast na pala ako. Wala si Commander ngayon. Sunday kasi guys. Kaya ako lang magbe-breakfast ngayon. Actually yung breakfast ko ito, okay, tinapay lang muna tapos mayroon akong palaman na buya. Tapos magtitimpla ko guys ng gatas. Gatas lang muna tayo kasi Sunday. Huwag naman puro carbohydrates, no? Mag-milk naman tayo minsan. Ayan. Lagyan pala natin ito ng milk. Milk lang muna tayo guys, no? Si Sunday naman, di ba sabay si Missus ngayon. Yan ang milk namin. Kasi lagyan natin ng, ako nagmi-milk kasi ako, lalagyan konting asukal. Konting-konti lang talaga. Ganyan lang karami, oh. Konting-konti lang kasi ang gatas, matamis na rin yung gatas guys. <clears throat> That's why you go away. So lagay tayo ng init. Thermos. Ayan. Pagkape ko pa ito ininit guys. Gagamitin ko lang ito. Ah, ah. Tapos meron akong luya, tapos tinapay. Pwede na ito breakfast sa umaga lang naman. Pwede nga nga naman, meron pa akong isda dito, tilapia. Pwede rin ito pala mas tinapay eh, isda tilapia. Wala. Wow, sarap. Sarap talaga ang milk guys pagka umaga, no? Gatas lang muna tayo kasi puro na lang ano, puro na lang rice. Tapos tira na yung bili si Missus na tinapay dito kagabi. Ito. Sa tigas mga buksan ito guys. Uh, ito siguro ang kutsilyo guys ah. Grabe yung pagkadikit na. Kadikit na scotch tape na ginamit nila. Ay, <clears throat> sarap guys. Ah. Palaman na natin yung tinapay nito. Tapos sarado, sarado muna kasi sa akin nakakainin ko talaga dalawa lang. Fortune, no? Fortune whole meat. Masarap siya. Para siyang ano, akala mo gardenia ba? Breakfast, ito yung breakfast na kakaiba guys. Akala mo bata pa, ano? Nag-ano ka, gatas. Ah, solve na ko dito hanggang lunch nito guys. Ang kain ko nito mamaya na. Ay hindi, magmerienda pa pala ako ng mga alas nuwebe mamaya. <clears throat> Titimpla sa office. Tapos tinapay pa rin ulit. Tinapay pa din.
Dami laman pa ng Nutella guys. Oh. Almost full pa to eh. Sarap ng Nutella palaman. Chocolate. Matamis to. Goya. Ito talaga yung brand namin ng palaman pagdating sa chocolate eh. Goya. Kasi si Missus dito nag-work sa Goya. Hmm? <clears throat> Isang patong. Magluto sana ako ng itlog kaso. Yung itlog kasi. Hindi pwede siguro pagsamahin dito sa chocolate eh. Mm-hmm. Nakulangan ng tamis. Natin guys. Sana naman kainin ko eh. Enough na to. Size na pala. Hmm. Mm, sarap. Ah. <clears throat> Advice ko sa inyo lalo pag nagkakaedad na kayo, no? Gatas araw-araw. <clears throat> Bear Brand na may plus to eh. No, no, Bear Brand. Hindi to full cream eh. Para sa mga matatanda kayo, para sa mga buto. Para yung mga buto mo, matibay pa rin. Ganun siya. Masarap ng milk. <clears throat> Meron pa na iwang? Parisan pa natin yung tilapia guys. Oh. Sarap po tayo tilapia. Pwede pa tayo tilapia sa tinapay. Hmm, sarap. Hmm. Wow. <clears throat> Sarap guys. Napapawaw ka talaga pag inom mo ng ano, gatas. Goya niya ano na. Hmm. Ah, ang sarap. <clears throat> Hmm. Ah, sarap guys. <clears throat> Napapawaw ka talaga pagka gatas. Buka mo. Hmm. Masarap na yung sliced bread ito, parang gardenia. Fortune Brick Big Shop. Yan, whole meat. Ah, whole wheat pala. Hmm, yan. Fortune Brick, ano, Big Shop. Hmm. Bumili kayo nito guys, ang sarap. Promise. <clears throat> Pang diet talaga siya. Tabang sa tinapay pero parang, parang gardenia ba?
Ay, I love this uh, milk. Milk is the best in your body. Ah, diba? Mapatibay sa buto. Ah, ah, tamang init lang talaga guys. Sa thermos kasi ako na kumuha. Kahapon ko pa ininit yung tubig pero napakainit pa rin. Wow, sarap talaga, mapapawaw ka talaga. Ang sarap ng gatas guys. Talagang suwabing suwabe talaga. Ah, grabe yung init. Oh. Dumadaloy sa tiyan yung init. Hmm. Ah, ubos talaga ang gatas. Pagkagatas talaga, side sa side yan, walang matitira. Pero pag nagkakape ako, maraming natitira. Maraming salamat guys. Ah, yun lang. Thank you for watching talaga. Ah, sa susunod na video na naman tayo. Thank you.